Kung meron man kayong bagong gawang page at inilagay nyo lang sa may bio ng inyong profile account ng paganito, ay pwede mo siyang i-highlights or i-mention para kung sakaling pipindutin ng mga nag-visit sa profile mo ang naka-highlights ay mare-redirect po sila sa Facebook page nyo. Kung papaano ito gawin, sundan nyo lang po ang video. Buksan lang po natin ang ating Facebook account. Pumunta sa menu icon. Pindutin ang arrow na ito dahil puntahan muna natin ang ating bagong gawang Facebook page. Pindutin ang profile picture. Tap three dots dito sa gilid. Then scroll up at sa ibaba ay makikita po natin ang ating Facebook page I D number. Screenshot lang po natin ito or isulat nyo sa notebook, pero kung matalas yung memory nyo ay pwede nyo na lang i-memorize yan. Pindutin natin itong arrow sa itaas. At bumalik tayo sa ating profile account. Ang susunod mga kabox ay punta tayo sa ating Google Chrome app. E-search lang natin dito ang facebook dot com. Din kailangan nyo lang mag-login sa inyong Facebook account, pero kung dati na kayong nakalogin dito ay mas mabuti po yun. So kung nakapasok na po tayo ay pindutin lang po natin itong tatlong tuldok. Scroll up ng kaunti at pindutin ang desktop site. So ganito na po ang Facebook nyo kung naka-desktop site na po siya. Pindutin lang natin yung ating profile picture. Under po nito ay makikita po natin ang edit bio, tap lang po natin. Burahin lang natin itong page name natin na hindi naka-highlights at ito yung ipapalit natin. Ilagay nyo dito ang at symbol, square bracket, yung I D page number. Then isunod natin ang double dot, tatlong nine, double dot ulit. Din pangalan ng page at square bracket. Pag ganito na ay pindutin nyo na ang save. Kapag na-save na ay pwede nyo nang puntahan sa inyong Facebook app. Din i-refresh lang po natin para ma-highlights. So kapag ganito na, kapag pindutin nila yan ay mare-redirect na po sila sa inyong Facebook page.